Uh, ito yung uh, agency na naghahanap ng uh, early childhood education teachers. Ito ay sa New Zealand lang. Kaya mag-i-email lang kayo sa kanilang email address na applicants dot need for skills n z at gmail dot com. Yun lang inyong gagawin. Pero kailangan ay meron kayong practicing license para magturo dito sa New Zealand. Follow for more. Thank you.